mana pintu bobong bitana pintu pintu bobong bintana, bitana so <laughs> out go oke okay. Bubong! Pagtanasan! Pintong! Pintong! Pintana! Pintong! Oh, out! Out! Pintong sa FKM! Okay! Pagtanasan! Okay! Ay! Kasama pagtanasan! PITO! Bubong! PITO! Bubong! PITO! Bubong! Pinto! Pintana! Pintana! Bubong! Pintana! PITO! Oh, out! Out tayo! <laughs> Mabilis gusto ko na pa. mabilis pag Kailangan pa bubo. Pinto, meron sa mga Bye. bubo. Pinto, pinto, bubo. Bintana, pinto. Okay. Oh, okay. Oh, okay. Oh, okay. Oh, okay five, six, bubong, bitana, pito, pito, bitana, bubong, bitana, pito, bilis, ah, ulit ah, bilis, may twist, mabilis ah, bubong, bitana, pito, Pinto Pintana Bubong Pinto Pintana Bubong Pintana Pinto Bubong Pintana Oh! ah Walang ah, sila na sila Walang kayo Talo kayo Oh, 那。<Sorry. S 1> <Nah. S 2>